Hello everyone, welcome back. So ayan, last ko na tong damit guys na bihis. Tapos, hindi na ako bihis, diretso na ito uwi. Pagbalik ko dito, ayusin ko na lang yung gamit ko. Siguro, alas tres, alas kwatro, alas singko. So ayan, punta na ako guys, lalabas na ako. Para makagawa na naman ako ng video tapos makabalik ako dito. Kasi, hindi ko alam kung pupunta pa ako sa ano, natamad na ako. Nakakapagod din guys eh. Kung pupunta pa ba ako, anong oras na? Mag alas tres. Hmm, tingnan ko kung makapunta ako guys. So, magsuot. So, magsuot muna ako ng aking jacket. thirty-eight percent na lang. So, ay, pwede kaya siya i-charge habang ako'y pauwi sa, sa taxi. Taxi ako. Pausan. Ang init-init kasi. Kaya hindi ako makaano. Hindi ko nakita yung magsusuot ng mga Korean guys. Gusto kong matry yan. Hindi ko nakikita. So, lalabas na ako na naman guys. At since ibang damit ko, hindi bagay yung sombrero, mamili ako ng ibang sombrero. Parang hindi ko nadala. Hmm, ito pala. Ito pala nilagay. So, ito yung sombrero na nababagay. Ito yung sombrero na nababagay dito sa aking suit. So, magganito ako. Punta ko doon sa labas. Okay guys, I'll see you outside. Thank you so much for watching and please follow me.